Para sa mga ama ng tahanan, Happy Father's Day sa inyong lahat. Sa bingit ng kamatayan, ang natandaan ko, ako'y tangan-tangan ng dalawang kamay sa braso't balikat, kaya halos ako'y hindi makagalaw. Ang takot at nerbiyos ang sa ako'y labis na nagpapangatal. Nanginginig ako't saka namumutla ang buong katawan. Nang biglang lumapit ang tila sanggano sa aking harapan, ay pakiwari ko, ako ay talagang kanyang tutuluyan. Dahil may kumislap na isang patalim sa kamay niyang tangan, kaya't lalo akong nilukob ng takot at pinagpawisan. Sa aking gunita ay mistulang kidlat na nagsalimbayan, mga alaala ng aking pamilya na maiiwanan. Ang aking asawa na nag-aalala ng ako'y lumisan, ngunit ang anak ko sa aking pag-alis wala silang alam. Ako'y nagsisisi kung ba't napasok ko ang ganitong tagpo. Magwawakas na ba ang aking hiningat dito mapupugto? Maawa na kayo, huwag naman sana, Diyos ko po, Diyos ko po. Saklolohan ako't sa anak kong bunsoy, meron pang pangako. Ngunit sadya yatang ito ang guhit ng aking kapalaran. Ang punyal na hawak ng mismong lalaki sa aking harapan, kahit anong pilit ay di ko nagawang ito'y maiwasan dahil nga mayroong dalawang lalaki sa aking tagiliran. At naramdaman ko ang talim ng punyal, ako'y nagkapikit. Lalo't nakita kong ang sariling dugo'y kusang pumulandit. Doon na nawala ang aking ulirat mahabaging langit. Bahala na kayo sa aking pamilyang pinakaiibig. Nagkamalay ako ay sa ospital na. Salamat sa tulong. Ang mga anak ko'y lumuluhang lahat habang nagtatanong. Ang asawa ko lang ang siyang nakangiti at saka nagbulong. Natuli ka na rin. Itutuloy ta na ang silver honeymoon. Magpasalamat ka kay pare mong Usting at kay paring Utsoy. Kung hindi sa higpit noong hawak nila, baka di natuloy ang pagtuli sa'yo ni Ingkong Kanutong nagbibili ngayon ng bagong labaha at nabunging araw dyan sa iyong manoy.